Totoo pa ba yung blood is thicker than water? Lalo na kung asawa mo may gusto pala sa iyong sister? Nakakaloka. Ang headache ko ay nagiging stronger. Ay nako, let's choose our fighter. Annalie, di ba? Garisaldi, tama ba? Alexandra, welcome sa iMediation. Magpakilala muna kayo sa ating audience. Annalie, ikaw mauna. Ayan.
Ako po si Annalie Arcilao, taga Subic po. 30, Subic.
Taga? Taga Subic ka. Ay, ganun.
31 years old po.
31. Matagal na kayo mag-asawa ni Garisaldi?
Opo.
Garisaldi, ilang taon na kayo mag-asawa?
3 years pa lang po.
Ha?
3 years.
Tapos, may anak kayo?
Opo, meron.
Anong trabaho mo, Garisaldi?
Welder po.
Welder ka.
Opo.
Nagtatrabaho ka ba, Annalie? Wala. Oo. So, magkapatid naman kayo ni Alexandra. Pakilala ka, Alexandra.
Ako po si Alexandra Arcelo.
Oo. Ilang taon ka?
28 po.
28. Mas bata ka kaysa sa kapatid mong si Annalie. Paano ba ito nag-umpisa? Bakit sabi nag-umpisa raw ito sa inuman? Sino magkikwento? Kwentuhan naman tayo. Sino nagpakita ng motibo, kumbaga, kay Garisaldi at Alexandra?
Si Gary Saldi po.
Si Garisaldi, anong ginawa niya? Ano, weng-weng na kayo nun? Warat na kayo nun? Ganon. Paano ba nag-umpisa?
Sumunod po siya sa CR.
Ay, sumunod sa CR. Anong balak mong gawin? Ba't ka sumunod sa CR? Bahay mo yon? Sa bahay ninyo?
Bahay po. Sa bahay po namin.
Sa bahay ninyo?
Magkakasama po kasi kami dun eh.
Ha?
Magkakasama po kasi kami dun.
Magkakasama kayo. Eh si Annalie, nasan ka?
Tulog na po siya kasi lasing na po.
Tulog na siya. Ah, natulog na. May anak kayo? So, natulog ka na at inasikaso yung anak mo.
Opo.
Kayong dalawa na lang natira sa inuman.
Opo.
Oo. Tapos sinundan mo sa CR.
Opo.
O ano nangyari pagkatapos noon? Talaga naman, dinidetalye ko, ano? Ano nangyari sa CR?
Yun po, ano.
Ha? Ganon?
Hinalikan ko po siya.
Ha?
Hinalikan ko po siya.
Hinalikan mo?
Opo.
Eh, hindi mo ba naisip na magkapatid kayo ng asawa ni Garisaldi, Alexandra?
Naisip naman.
Kaya lang weng-weng na kayo. Wala na. Wala nang control. Ganun ba yun?
Nalasing na po.
Lasing na.
Opo.
Warat na kayo. Eh si Annalie, nakainom din siya noon?
Opo. Nauna po kasi siya nalasing.
Nauna, pero inantok na. Ganun. Nako ha. Eh, naisip mo ba na kapatid mo yan? Asawa ng kapatid mo? May nararamdaman ka ba na mali yung ginagawa nating to? Di mo ba inawat yan si Garisalding yan?
Inawat naman.
Inawat, pero wala rin.
Anyari? Di ba kayo natauhan na, teka, mali muna to?
Yung ano na po, wala na pong alak sa katawan na na-realize na po namin na mali po yung ginagawa namin.
Oh.
Ganun.
Ganon.
Opo.
Tapos, natuklasan ba ito? Nakutuban ba ni Annalie na may nangyari nung sumunod na araw? Nakatira ka sa kanila?
Sa mama po namin.
Sa nanay mo? Ayun, Annalie, nakutuban mo ba na may something?
Opo. Opo.
Anong sabi mo?
Ba't nila nagawa?
Ha?
Ba't po nila nagawa yun?
Bakit naulit-ulit ba ito? Naulit-ulit ba itong mga pangyayaring to?
Hindi naman po.
Dalawang beses lang.
O, dalawang beses. O, naulit pala eh. Di mo pala alam eh, naulit. Naku talaga, Annalie, ilang beses ba ito nangyari na may something kayo ni Garisaldi?
Dalawa lang po.
Dalawa. O, yung una, nakainom kayo. Tapos, hindi na ninyo alam ang ginagawa nyo. Yung ikalawa, anong nangyari?
Alasing po ulit.
Nalasing na ulit. Ano ba yan? Lasingan ng lasingan. Kaya nagkakatrobol. Bira kayo. Tawa kayo ng tawa. Ano ba yan? Ano, gano'n na naman?
Opo.
Tapos, si Annalie, natulog na naman.
<laughs> Nakaramdam na po siya.
Ano ba yan? Ha? Nakaramdam ka na?
Opo.
Nahuli mo ba?
Opo.
Nahuli mo? Yung ikalawang beses?
Opo. Sinundan ko po sa CR.
Sinundan mo sa CR? Tatlo na kayo doon nagsiksikan sa CR. Ha? Sinundan mo.
Opo.
Tapos, ano nangyari sa CR?
Nakita ko lang po sila naghalikan.
Ganon? Anong sinabi mo? Iniskandalo mo? Ginulo mo? Sinuntok mo si Saldi? Anong ginawa mo?
Na pinaghahampas lang.
Ah, hinampas mo. Siyempre, natural lang yun, no? Normal lang yun. So, anong hinampas mo? Sinong hinampas mo? Yung kapatid mo, yung asawa mo?
Silang dalawa po.
Silang dalawa. Sinong una? Siya muna. Sino mas malakas? Si Annalie. Mas bata sa'yo, di hampasin mo. <laughs> Hindi. Ganon. So, doon mo natuklasan, nalaman mo.
Opo.
Ano nangyari pagkatapos nung eksena dyan ng hampasan sa CR?
Nag-decide po kami na bumukod.
Ha?
Nag-decide po kami na bumukod ng bahay.
Oh, ano nangyari? Garisaldi, ano naman pakiramdam mo?
Ayun po, hiyang-hiya po ako sa sarili ko na nagawa ko po yun.
Nahiya ka?
Opo.
O, ikaw naman, Annalie, anong pakiramdam mo?
Nanliliit po.
Ha?
Nanliit sa
Nanliit ka rin sa sister mo. Oo.
umalis din po ako dun.
Umalis ka na rin doon.
Opo.
Bumalik ka sa nanay mo. Ganon.
Hindi po, nagsarili akong bahay.
Nagsarili ka na ng bahay.
Opo.
May trabaho ka ba? O di lumayo ka na.
Opo.
Ganun. Naku ha. Eh ngayon, magkasama pa rin kayo, Garisaldi at saka Annalie?
Opo.
Pinatawad mo na sila?
Opo.
Talaga? Paano ka nakakasiguro hindi mauulit? Kasi kapatid mo pa rin yan, magkikita pa rin yan. Wala, Garisaldi, paano natin masisiguro na hindi na maulit?
Hindi ko na po gagawin yun kasi alang-alang lang po sa mga anak ko tsaka sa asawa ko.
Ha? May anak ka?
Tatlo po.
Tatlong anak mo. Isa kada taon. Nako, Garisaldi ah. Talaga naman. Alang-alang sa anak mo. Maliliit pa.
Opo.
Opo.
Ilang taon?
Yung isa po, ano, grade 1 na po.
1 year old.
1 year old.
Tapos 3 tsaka 1 po.
Talagang bulilit pa. Ikaw talaga. So, anong natutunan mo? Huwag nang iinom.
Opo.
Ha, huwag nang magwalwalan. Ano ba? Anong natutunan ninyo?
Di na po ano, iinom ng sobra para
Para makaiwas sa tukso.
opo.
Ayan naman. Ikaw, napatawad mo na, Annalise, si Alexandra?
Opo.
Ano na ang relasyon ninyo magkapatid ngayon? Normal na o okay?
Okey naman po. Opo.
Talaga? Talaga, napatawad mo ng buong buo.
Opo, alang sa mga magulang namin tsaka sa pamilya po.
Alang-alang sa pamilya. Talaga naman Pilipino. Ano naman ang gusto mong sabihin sa kapatid mo? May payo ka ba sa kanya?
Sana di na maulit.
Sana hindi na maulit. Ayan na. <laughs> Dapat. Nako. Ano naman ang payo mo sa asawa mo?
Wag magpatukso. <laughs>
Ganon? Eh si Garisaldi, ano naman, may pagkukulang ba si Annalyn na nakita mo kay Alexandra? Ba't ka naghanap ng iba? Kasi tulog na.
Ano lang po.
Bagong panganak lagi. Laging buntis. Ayan naman.
Mabunganga po kasi yung asawa ko eh.
Hala, mabunganga ka daw. Totoo ba, Annalie? Ha?
Medyo.
So, nagpreno ka na? Ganon. Eh si Alexandra, hindi pa mabunganga kasi wala pa sa asawa. Wala pang asawa. Ayan. Ayun. Gusto mo ng katahimikan, ng kapayapaan sa bahay. <laughs> Ganon.
Opo.
Nako ha, Annalie, may pagkukulang ka rin pala. At ikaw, tigilan na yung walwalan kayong dalawa. Ano? Sa bawat katapusan, ayan naman, ay may kamayan. Ayan, magkamayan naman kayo magkapatid. Maghalikan kayo, kapatid kayo eh. O, Annalie and Alexandra, sabi mo, normal na kayo. Ayun, bait naman ako. In fairness, ayan, palakpakan natin. Sa bawat katapusan ng bangayan, ay may kamayan. Ayan, eh yung mag-asawa.
Ano?
Peace.
Balik na kayo. Ano, pinatawad mo na kahit bungangera, kahit walwalero. Ano? O, nagpatawaran na kayo. Sige na.
Peace.
Oh. Wow, talaga naman, very bridal. Magbabalik po ang ATM sa At The Moment with Imee Season 3.
Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner. Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner. Siya ay may puso. Siya ay may kusa. Siya ay may solusyon sa lahat ng problema. Siya'y tunay na leader, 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 tayo ang winner.
Imee Solusyon!